Mga kababayan, mga kawok, isang umaga na puno ng kape at kaguluhan o baka naman tsaa at traidor. Ako po si Lan ng inyong Wok na Wok sa #WokwithLan at ngayon tayo'y sasakay sa eroplano ng katotohanan na nagland na sa tarmac ng katiwalian. Nagpanic mode na si BBM, sinampal ng resibo ni Zaldy Co, biglang paranoid. Oo mga kaibigan, ito na ang eksplosibong pelikulang Budget Gate, The Kickback Chronicles. At hindi ito fiction ha. Batay sa mga video expose ni dating Congressman Zaldy Co na ngayon ay nagtatago sa Amerika tulad ng isang whistleblower sa spy thriller. Paumanhin ha sa pagiging dramatic pero seryoso, ito'y hindi basta chismis. Ito'y 100 billion pesos insertions <coughs> sa 2025 budget na unti-unti nang natutuklasan ng publiko. Si Zaldy Co, dating chair ng House Appropriations, ay hindi na basta nag-confess. Siya ay nag-deliver ng ebidensya sa anyo ng video na parang Netflix special. Part 1, Part 2, at baka may Part 3 pa. At tayo mga OFW na nagpapakapagod sa abroad at mga kabataan na nag-aaral sa gitna ng pagtaas ng presyo. Deserve nating malaman kung paano natunaw ang pera natin para sa flood control na hanggang ngayon baha pa rin sa Maynila. Ngayon, sa loob ng ilang mga minuto na ito, ihuhukay natin ang katotohanan tulad ng isang matandang mamamahayag na naghuhukay ng scandals sa DZRH. May konting satire, matalino at walang kinakatakutan. Susuriin natin ang mga resibo, tatanggalin ang spin ng Malacañang at tatawanan natin ang hypocrisy na parang comedy roast. Pero unang-una, kung hindi pa kayo subscriber, ano ba yan? Hit that button na. At para sa mga ay nako, sa ating mga super supporters dyan, salamat sa membership. Sama-sama tayong lumalaban para sa katotohanan. Abangan natin ang shoutouts later para sa inyong mga tirada mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Ready? Laban na! Mga kawok, simulan natin sa basics. Tulad ng pag-aaral ng kasaysayan, bago ang kolonyalismo, kailangan ng context para hindi tayo maloko ng revisionist. Sino ba itong Zaldy Co? Siya'y dating representative ng Ako Bicol Party List, isang lalawigan na laging binabaha dyan sa Bicol. Hindi lang ng tubig, kundi ng pangako ng gobyerno.
<coughs> Noong 2022, naging chair siya ng House Appropriations Committee. Yun ang tropa na nagkokontrol ng budget tulad ng isang DJ na nagmi-mix ng pera ng bayan. Under ni Speaker Martin Romualdez, si Co <laughs> nag-facilitate ng bicameral conference <coughs> para sa 2025 national budget. Ngunit anong nangyari? Noong ika-10 ng Nobyembre 2025, biglang nag-resign si Co at lumipad patungong Estados Unidos. Bakit? Ayon sa kanyang unang video na in-upload sa kanyang social media at na-cover ng Inquirer at Philstar, sinabi niyang pinilit niyang siyang mag-insert ng 100 bilyong piso na hindi naaprubahan ng Kongreso. Lahat para sa flood control projects na di umano'y para kay President Bongbong Marcos at Romualdez. Hindi basta insertions ha. Yun ang mga proyekto na biglang lumitaw sa bicameral committee tulad ng magic trick ha. Poof! 100 billion pesos na lang. Wala na sa oversight ng Senado. At ito pa ang witty part ha. Imagine mga kababayan, ang budget natin na parang isang buffet, ang Senado at Kamara ang nag-order pero biglang may extra na 100 billion pesos na hindi sinadya. At sinong nagbayad? Tayo. <clears throat> Mga OFW na nagre-remit ng 2.5 billion pesos bawat buwan para sa remittances na di naman napupunta sa infrastructure na tunay na tumutulong. Si Co ha, sa video niya, may mga duration na parang short film, 356 seconds lang. Pero naglandmine sa Malacañang ay nagsabi, ako ang ginawang scapegoat. At tama siya. Nung una, siyang kontrabida sa narrative ng palasyo. Pero ngayon, siyang hero na nagdadala ng resibo. <coughs> Ayon sa ABS-CBN at GMA reports, noong November 14 to 15, 2025, kinumpirma ng Commission on Audit na may discrepancy sa budget at humihiling na probe ng Ombudsman. Ito, hindi ito chismis mga kaibigan. Ito'y documented. At para sa mga youth watchers ko, isipin nyo ha, habang kayo'y nagkakape sa Starbucks sa Canada o nagwo-work sa call center sa Pilipinas, itong nangyayari sa pera nyo. Okay, ngayon, pag-usapan natin ang mga resibo, yung mga video na parang leak tapes sa Watergate. Pero sa Tagalog at may Bicol accent, no? Sa part 1, inamin ni Co na siyang nag-order ng insertions, pero sinabi niyang utos ito ni BBM mismo. Lahat po ng insertion sa ating Pangulo at Speaker, 100 bilyong piso. Para saan? Flood control. Sabi nila, pero teka, bakit hindi naaprubahan ng Senado? Kasi daw, technical lang ha. Oo, technical na scam mga kaibigan.
Ngunit ang part 2 ay, mga kawoka, ito na ang plot twist na mas masaklap kaysa sa Game of Thrones. In-upload noong madaling araw ng November 15, 2025 at na-viral agad sa X at YouTube. Inamin ni Co na siya ang kanyang security ang nag-deliver ng male-maletang pera, kickbacks, direkta sa bahay ni BBM sa Forbes Park at kay Romualdez sa Malacañang. 25 billion pesos daw para kay Marcos. Ha? Imagine, suitcases na parang luggage sa airport, puno ng dolyar na nagiging piso para sa isang proyekto na hanggang ngayon walang flood control na nakikita kundi ang flood of corruption. Okay, ito ba'y Build Better More o Build Better Maleta? Si BBM na dating nag-promise ng transparency, ngayon nagsasabing hearsay lang daw ito. Hearsay? Eh personal delivery pa nga. Parang sinasabing hindi ko alam yung regalo na yan ko sa sarili ko. At si Romualdez, clear conscience. Sabi niya, oo, clear na clear kasi di na makita sa gitna ng cash. Ay nako. Ayon sa Gulf News at Philstar, ito'y $1.69 billion na katumbas na maaaring mag-finance ng libo-libong scholarships para sa mga kabataan o housing para sa OFWs na umuwi na walang matutuluyan. Kung ito'y pelikula, si Co ang whistleblower na siyang tunay na bayani. Hindi lang ang mga nag-o-order ng extra ng sarili-sariling ulam sa budget, mga kaibigan. Si BBM ang pangulo na parang TikTok star, maigi sa dance, pero pagdating sa governance, step out of line. Mga kawok, sa loob ng sa 3 taon niya, ano na ang naipagawa? Mahabang listahan ng excuses, hearsay, pure fiction at come home Zaldy. Pero teka, kung walang basihan, bakit paranoid na ang palace? Bakit biglang may task force na nag-iimbestiga? Pero hindi kay BBM, kundi kay Co, mga kaibigan. Okay, ito'y hindi isolated. Ito'y pattern ng Marcos dynasty. Remember EDSA? Yung martial law na nag-iwan ng utang na 200 billion pesos. Ngayon, 100 billion insertion pesos. <coughs> Parang sequel na mas mahal pa, ha? At para sa mga OFW, kayo ang nagbabayad ng OFW remittances na 10% ng GDP. Pero ang pera nyo ay napupunta sa private jets at flood projects na walang lupa. Si BBM ha ay nag-selfie sa Singapore. Ngayon ay nag-selfie sa denial. "I don't want to dignify," sabi niya sa Negros Occidental visit. Dignify? Eh ikaw ang pangulo eh. Dapat mong i-dignify ang bayan. Kung si Coy nag-deliver ng cash, baka next time mag-deliver ng subpoenas ang ombudsman. At si Romualdez ang pinsan ng parang sidekick sa comic book, Robin to Batman's Corruption Cave. Pero seryoso, mga kababayan ha, ito yung threat sa democracy. Ang mga kabataan na 60% ng voters deserve better kaysa sa dynasty na nagpapasa-pasa ng kapangyarihan tulad ng heirloom na mansanas pero bulok na. Ngayon, Bakit tayo parang pro Zaldy Co? Hindi dahil perpekto siya, dating kaalyado siya ng admin, but dahil sa kanyang tapang sa gitna ng pananakot, "Umuwi ka na, mag-oath siya, magsabi ng totoo, kahit maging poster boy ng corruption." Ito'y redemptive arc, mga kaibigan, mula sa system ng katiwalian patungo sa katotohanan at implications ha. Kung totoo ito, maaring magsara ng impeachment trial o mas malaki, reform sa budget process para sa mga OFWs. Ito'y paalala, ang pera nyo'y hindi para sa maleta, kundi sa tulay na hindi babaha. Mga kawok sa Pilipinas, mga taga Maynila na laging binabaha at Bicol na siyang epicenter nito. Salamat sa inyong lakas. Sa United States, mga OFWs ha, sa Cali at New York, kayo ang tunay na backbone. Keep remitting pero demand accountability. Canada is no na dyan ha, pero hot ang issue. Shout out sa Toronto Pips. Australia, sa Sydney at Melbourne. Enjoy the beaches pero huwag kalimutan ang roots. United Kingdom, London fog, can't hide the truth. Ha? Italy, pasta lovers, mangyalo with justice. Germany, ha, efficient kayo, ganyan din sana ang gobyerno. Japan, Sakura blooms, pero ang corruption din blooming. New Zealand, Kiwi strong, be strong for Pilipinas. Hong Kong, ha, busy streets, busy fighting for truth. At para sa lahat, mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. I-like na, i-share na, at see you next walk. Paalam at mabuhay ang Pilipinas.